Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Nawa ay maganda ang ating gising ngayong araw na to. Magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong papatnubayan ng ating Panginoong Diyos. Magdasal at magpasalamat dahil napakaganda ng buhay nabigay ng ating Panginoong Maykapal. At mag-iingat tayo palagi para sa ating pamilya. So ayun na nga, umpisa na naman ang araw ko, umpisa na naman ang aking linggo. Diyos ko, napakabilis ng araw, ano? Magpapasko na! <laughs> May mga regalo na ba kayo sa mga inaanak nyo? <laughs> Nakaipon na ba kayo ng mga handa dyan? Sa mga pinili, tsak, madami na. <laughs> Dati-dati napakadami nagbibigay, ano? <laughs> Ba't ngayon wala na? Pinipili na lang daw ang bibigyan. So ayan nga, nandito na ako sa pasyente ko at nakikikain na naman ako. Abay, pinagluto nila ako ng napakasarap na pakbet. Napakatagal ko nang hindi nakakakain ito. <laughs> Nakakatamad kasi magluto at napakadaming ginagawa. At pinagprito din nila ako ng daing. Nakakaloka. <laughs> Sira ang diet ko. Sa bagay, okay lang naman at paminsan-minsan lang. Abay, napakasarap ng luto mo. So ayan na nga, at kumakain na ako at sobra ko ini-enjoy ang napakasarap na pagkain nila. Kakahiya na yata at lagi ako nakikikain dito. <laughs> Kiber, sila naman yung pakain ng pakain sa akin. <laughs> Eh di kumain na kumain. Maraming salamat po sa mga masasarap na pagkain na binibigay nyo sa akin. So ayun na nga, tapos na akong kumain at naisipan kong dumaan dito. At ang huling punta ko yata dito ay nung May pa, napakatagal na. At nag-vlog nga ako dito. At syempre nagsimba na din noon. Makikita nyo ito sa mga unang vlog ko. Kaya lang nag-aaral pa ako mag-vlog noon. Isa nga pala to sa matandang simbahan sa Pilipinas. Kapag nga pumasok ka dito, ramdam na ramdam mo yung presensya ng ating Panginoong Diyos. Tumataas ang inyong mga balahibo at buhok. Nagpunta nga pala ako rito para magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob niyo sa akin. At napakabuti niyo sa amin. At syempre, pinagdadasal ko din ang aking mga pasyente na sana gumaling na. Gawin niya akong instrumento para mapagaling ko lahat ng pasyente na mahahawakan ko. At syempre, ipinagdasal ko din na sana dumami na ang viewers ko. At i-bless lahat ng nanonood sa amin. So ayan nga, naglalakad na ako papunta sa Lumang Gapan. Maganda dito kapag gabi kasi makikita mo yung mga ilaw. Kaya lang hindi kayo makapunta rito sa gabi, kaya tiis-tiis na lang. <laughs> Kakaloka. At least ipinasyal ko kayo dito. <laughs> Pakita nyo, di ba? Nag-vlog ako dito noon, April yata yun, napakatagal na. Napakaganda ng lugar na to. Kaya lang sana hindi pumapasok yung mga tricycle dito, nakakapangit. Nakakasira ng view. <laughs> O di ba napakaganda, para kang nung unang panahon. Mabuti na lang kanina nagpunta ako dyan, walang tao. Kaya okay na okay, feeling ko nasa lumang panahon ako. Nakaka-relax, nakakaloka. <laughs> Tapos hindi pa maaraw kanina at nakisama, makulimlim ang panahon. Kahit nga ano ang gawin ko, walang nakakakita sa akin. Kahit mag-model-model ako ng bonggang-bongga.
<laughs> Sobra nga ako nag-enjoy kanina. Eh paano naman kasi katanghali ang tapat, nagpunta ako dyan. Talagang isiningit ko talaga sa schedule ko para maipakita ko sa inyo ang ganda ng lumang Gapan kahit sa araw. Maalala ko nga noon nung college ako, napakadalas namin dito. Tuwing fiesta ng Gapan. Dalawa ang fiesta kasi nila dito. May 1 at saka January 6. Nako, tama ba ako? Baka mamaya ay mamali ako. <laughs> So ayan nga, pauwi na ako ng Santa Rosa. At isiningit ko nga yung video ng aking anak para makita nyo. At nagpapamigay na nga siya. At sobra nga daw siya nag-enjoy noong Christmas party nila. At napakadami daw nga ang pag-games. At nagpasalamat nga daw yung binigyan niya ng regalo. At nagustuhan nga din niya. Kaya lang yung teacher hindi pa nagchat-chat sa akin, hindi yata nagustuhan yung regalo ko, charot. <laughs> Aba, hindi na nagparamdam, charot. <laughs> So ayan nga, enjoy na enjoy na yung anak ko sa paglalaro nila. Maiksi lang tong video na ito.
Hop, saglit lang po, isang minuto lang po ito. Kain vlog. <laughs> Pangdugtong, dugtong, dugtong. O, kain po tayo.
Hi guys, kain po tayo.
Ah, si Maron. Ang ulam namin ay sari-sari. Pritong manok, may nuggets, may ano, torta, may ham, may ano to, chicken hotdog. Anong ulam niyo dyan? <laughs> Kakaloka. Malapit na po tayo mag-isang taon. Isang taon sa pagbablog. Diyos ko, ito pa rin, ganun pa rin. <laughs> Kakaloka. So, Wednesday, December 20. Diyos ko po, kailan kaya ako bobongga, nes? Maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood ng mga vlog namin. Kahit ko konti po kayo, na-appreciate ko po yun. Sobra-sobra po.
Bye guys.
Mahal na mahal po namin kayong lahat. And I thank you.